Kakainin ko na yung aking Old Chang Kee, guys. Meron akong prank sa inyo, guys. Tingnan nyo yung aking bangs, guys. Ang aking bayang bangs ay napakaganda yan, guys. Hindi ko alam. Hindi naman pantay yan ba, guys. Ayan. Ang aking bangs ay ganyan lang talaga siya. Ayan. Hindi ko pala alam na habang naghahawak-hawak ko ng buhok, ang aking kamay ay oily, guys. Kaya naghawak-hawak na ako ng Changki. Old Chang Kee, naghawak-hawak na ako. Ma-oily na palang ahong kamot. Hmm. Guys, nandito ko sa ibabaw ng kama kumakain. Ayun. Okay lang naman yun. Kasi, hindi naman nalalaglag yung mga laman. Pagpagan ko na lang mamaya. Kasi nag, nag, nagkikipag-engagement ako. Hmm. Mm. Sobrang masarap ito, guys. Ano to? Maumbok ang laman nito ay. Ayan, ang laman niyan ay potato. Potato may egg. Tsaka chicken yata. Hmm. Marami siyang curry. Ayan. Masarap to kasi may mayroong curry. Paborito ko talaga ito. Paborito din, paborito ko to. Parang mabulunan na ako ah. Buti mayroon akong tubig dito. Kasi nagbababa ako ng tubig. Ayan yun na yung bangs ko, guys. Ganyan yan. Prank yan. Ayan guys, mayroong egg siya. Oh, mayroon siyang egg. Yung white na yan, egg yan. Hmm. Ganito ko kumain. Inunguya ko naman yan, pero nilunok ko na agad. <laughs> Mm. Kung sa atin, ang tawag niya ay empanada. Dito naman, Old Chang Kee. Pero, ay, lumipad yung plastic. Pero ang laman, kare. Masarap siya kasi patatas ang laman. Hindi, ah, meat. Busog na ko, guys. Yun lang guys, thank you. Thank you sa aking ah, Old Chang Kee. Naubos ko na. Thank you. Bye-bye.